Yay, breakaway na
Open ra ni sila, sir? Open ra dire? Every day?
Sir, 150 only.
Ah, okay. Eh, pwede raman diay ka dire mag short ride ka, sir, no? North Gardens.
Sa kusog.
Oh, sunod, oh, ganahan mo short ride dire ra ta. Dan uli ra pod. Tuyok-tuyok dire.
Nice kayong ruta.
Dire ang start oh. Alright, so right now mga boss nami dire sa North Zamboanga Gardens. Kay naay lumba dire ay lumba sa mountain bike. And lantaw ra mi di mi mo apil. <laughs> Tsaka di rin kami sasali dahil meron kami ibang lakad. At wala sa plano. Pwede pala rito mag short ride oh kasi medyo malapit-lapit lang to sa amin. Tapos sabi ni Sir Rayman, open daw to every day. So maganda dito mag ano, mag bike bike, short ride. Pero this place is a cemetery. Sementeryo ba? Sementeryo. Ayun oh. Isa sa mga kasamahan ko, si Brother Ali ng BCBP. Dito siya nilibing. North Zamboanga Gardens. Malawak siguro itong mga bossing kasi dito sila magbabike eh. Pero hindi rough road. Espalto lang. Dito yung start. Diyan rin yung finish. Apil ka si Ray?
Ha?
Apil ka? Apil!
Ka mga sir? Wala ko'y practice ta sakto.
Espalto na siya sir, tanan.
Oh, asfalto pero nay portion danlog kay Lumot.
Danlog. Lagi, nag...
kahoy ba dili kay
Oh, di, nagulan pa yung gabi eh.
Asa man mo agi didto? Unahan pag yun?
oh na tuyok niya na.
Ah.
Apaspas po kay nino. Dali ra pod no.
Oh, dali ra.
Dali ang
Ito no.
Noy, lantaw-lantaw ka sa mga ilaang kuan ba build. Giunsa nila pag-build. 29 medium sir no.
Large na sir.
Ah, large.
Oh, na large na kong order kay wala kayo mosquito ba?
Oh.
Down kayo.
Nay angle-angle man gud ang stem. Depende sa imong kuan preference. Sagmit oh. To puti. Saturn. Dalawang Saturn. Specialized. Cannondale oh.
Oh, 16 to 90. So kung grade 9 ka, klaro man ang 15 pa ka.
Ay, mga batak oh.
Grade 9.
Balik-balik ng tignan.
Sir, good morning. Hello, na sir, sir. Kay na kay kuan diha GoPro ni.
Hello, ma'am. Yes, ma'am.
Wow. Dayon, nag-register na ka.
Naglantaw sa amin kay kulbaan mi.
Yay, kani pa.
<laughs> We're not prepared.
Mm. Kana bro, paingon-ingon og dili prepared. Asas.
Karon sir, diretso na ta. Ug pinyan ta sila, doon ra pud kayo no.
Layo na kayo niya.
Dili ba og pinyan ra ta?
Ah, apin yan rataman.
Doon ra pod.
Mga naas 12 man dagoy 13 ba?
Ah.
Ama na sir.
Dere, tingnan dere.
Kana, Piñan.
Yan.
Oo.
Balik mo po na yun ta sa agi ato.
Lagi.
Balik akong jersey.
Kani murag magloop ta sir no.
Oh, lopra. Para ni kuha naman ta. Gikan sa balay. Ala, 18 kilometers pa ta.
Dagang kuan man gud da, dagang stopover.
Oh, okay ra. Abot og dapitan mga 30 minutes. 30 minutes ba?
Mga one hour.
Kana, ta. Mataas na.